Si Kuya Jojo, 30 years nang nagtatrabaho sa paggawaan ng bagoong. At dito, sa Jess Bagoong, ang ginagawa niya ay naghahalo ng bagoong at nagde-deliver ng finished product sa iba't ibang parte ng Luzon.
Mula Lunes hanggang Linggo, siyang nagtatrabaho para sa kanyang apat na anak at asa dito, Janine, ay graduating na.
Oh.
Kaya naman ngayong araw ay iibahin natin ang buhay ni Kuya Jojo.
Wow!
Susurpresahin na natin siya!
Ang hindi alam ni Jojo ay nasa likod ng mga karton ang sorpresa sa kanya.
Ayan na si Kuya Jojo. Ina-explain na ni Bossing yung gagawin niya para makita yung tarpaulin na surprise natin sa kanya.
Kailangan kasi niyang mahanap dun sa mga karton.
Talagang masiyahin lang talaga si Kuya Jojo.
Punta tayo. Ang reward sa inyong pagod, Day Off!
Oh!
Kuya Jojo, halika dito!
Kuya Jojo!
Masyado mo kinakalim.
<laughs> Kuya Jojo!
Kuya Jojo! Ikaw po ang aming Day Off winner!
Congratulations! Yeah! <laughs> Congratulations! Kuya Jojo! Nung nakita mo, day off, tuwang-tuwa ka na?
Opo, <laughs> kasi kung magpapahinga ako.
<laughs> Magpapahinga.
Oh, pahinga talaga ang gusto ni Kuya Jojo.
Oh.
Hindi nakapagtapos ng pag-aaral si Kuya Jojo at maaga siyang namulat sa pagbabagoong.
Elementary pa ako, mga grade 4 ata, grade 5, akay-akay na ako ng lola kong taga kuwan ng asin nila dahil ang asin noon talaga laon na laon, matigas. Ako ang magpupupo noon para maging kuwan, madurog.
Dito sa bagoongan niya nakilala ang misis niyang si Narcy. Binayayaan sila ng apat na anak. Ang pagsisikap ng mag-asawa ay para raw sa katuparan ng kanilang pangarap para sa mga anak.
Mapatapos kila ng pag-aaral para hindi nila kami magayang ganito, magbabagoong, gano'n. Dahil alam na nila na kung gaano kami napapagod na mag-asawa pag dumarating kami dito sa bahay. Ito po yung mga awards o mga ribbon na nakuha ng mga anak ko. At dito ko rin nakikita yung sulit ng pagod ko. Bihira akong Matatiming sa walang, ay mayroong biyahe.
Sa sobrang pagkaabala ni Kuya Jojo sa trabaho, madalas na hindi niya napupuntahan ang graduation at ibang okasyon na mahalaga sa kanyang mga anak.
Pero hindi lang si Kuya Jojo ang kayang magsakripisyo. Graduating ang panganay niyang si Janelle, kaya sama-sama ang buong pamilya sa paghihigpit ng sinturon.
Naalala ko po yung ano, nung minsan po kasi parang ilang buwan ata po, wala pa atang trabaho si Papa nun. Tapos yun po yung sa hirap po, nag-ulam kami ng mga bagoong gano'n.
Sa oras ng kagipitan, bagoong daw ang kanilang kinakapitan.
Kasi bata rin ako, naranasan ko rin ng ganoon. Kami lang magkakapatid. Ganon, wala kaming pagsasalo. Yun, mantika at patis, mantika at bagoong, yung pinag-aralan namin sa kanin. Saka, yun, kain na. Pwede rin tong patis at mantika po, paminsan-minsan po. Pero kadalasan, ito po ang gusto-gusto ko rin po. <laughs>
Kasi wala nang tinik eh.
Mas masarap po ang bagoong.
Ako po gusto ko rin po yung bagoong po.
Patis at taba. Kasi po masarap.
Sa darating na graduation ni Janelle, isa lang ang hiling niya mula sa tatay niya.
Pag may trabaho siya sa araw na yan. <laughs> Kailangan niya i-cancel yun eh. <laughs> Eh, importante sa akin yun eh. Importante sa akin yun. Graduation ko. Eh, kailangan mo i-cancel eh.
Sina Kuya Jojo naman ay dumiretso na kasama si Dasuri sa isang dream destination tuwing summer. Ang Calaguas Island sa Camarines Norte.
Alam nyo ba, dito yung isa sa pinakamagandang dagat dito sa Luzon. Pero akala nyo, may mag-swim lang tayo dito. Pero meron silang iba't ibang activities. So, ano? Let's go!
Let's go!
Let's go!
Ang iniisip ko rin yung mga anak ko na para ma-experience nila makapunta sa ibang lugar po.
Isa sa mga ipinagmamalaki ng resort na ito ay ang kanilang aircon villas na sakto sa bakasyonistang si Kuya Jojo and family.
Oh, lamig! Ay, lamig! Lamig!
<laughs> What?
Lamig! Oh, ano masasabi mo?
Masaya, masaya.
Po, ma'am.
Talaga.
Nakapunta po kami dito. Ang lambot ng kama, may aircon pa.
It's time for some fun, fun, fun in the sun!
So, kunwari kayo, Team Manuel kayo ha. Tapos meron pa kaming Team Day Off. Nasaan na yung mga Team Day Off? Parang baliw. Ang tanong, sino yung mas magaling sa teamwork? Sino? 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 Parang dito mas magaling eh.
Para sa water trampoline, nauna na ang Team Day Off. Team effort sila para mapatalon ako sa trampoline. Success! Eh, ang Team Manuel, kayanin kaya nila to?
Sa hawak kamay lang, oo. Sige, subukan natin lang to, kako rin sa kanila para ma-experience natin.
Kuya Jojo and family, banana boat naman. Subukan natin, okay? Ready? Banana boat! Ready? Let's go!
Maganda, nakakahiyaw, hiyaw ng hiyaw si Mrs. Dahil sa bilis. At ngayon din lang namin yun na-experience yun. Ganun pala ang <laughs> banana boat.
Sulitin naman natin ang crystal clear water dito sa Calaguas.
Kuya Jojo and family, after ng mga water activities, finally, dinner time na!
Ang nagustuhan ko yung laing, ang sarap ng laing nila dito. Talagang gawa sa Bicol.
Sarap po, ma'am. Daming ulam.
Sa amin po, sa bahay, isang ulam lang, ayos na po kami. <laughs> Kaya, oh, kain kayo mabuti.
Hilig daw ni Kuya Jojo ang maglakad at mamasyal. Kaya naman relax muna tayo at mag-trek. After 15 minutes, narating na namin ang tuktok ng Tinago Hills.
Masarap yun nung paakyat kami ng bundok. Eh, masarap na exercise pala yun. Gusto ko nga kwan, kada umaga, kaso <laughs> minsan lang pala nandun nangyayari. Ang maganda para ka rin kwan, umabot ng <laughs> langit. Na.
Time for island hopping dito sa Calaguas. Dito namin tutuparin ang childhood dream ni Ate Narcy. Exciting! First stop ay ang Pinagkastiloan Island kung saan matatagpuan ang bonggang sandbar na ito. Picture perfect ang location, kaya ano pang hinihintay natin? Change costume na! Sa wakas, dream come true namin ni Ate Narcy ang maging sirena. Ang saya!
Sabi ko, ma'am, subukan ko para ma-experience ko naman po yung paano kwan, maging sirena, ma'am. <laughs> Ang saya-saya, ma'am. <laughs> Parang sirenang buntis na ano, <laughs> hindi maintindihan.
Ibigay ang hilig. <laughs> Kwentuhan nga kami ni Jaja, tawanan nga kami doon.
Habang nag-e-emote kami ni Ate Narcy, si Kuya Jojo and kids naman, aliw na aliw sa dagat. Next island natin ay Balagbag Island. Tara na at mag-snorkel naman tayo.
Sarap, masarap ma'am ang pakiramdam ng napapalibutan pala ng tubig din na saka nakatayo ka sa gitna ng tubig. At puti pa yung buhangin. Tuwang-tuwa din mga anak ko po na <laughs> gano'n ang naranasan nila.
Oh my God, ang ganda ng view. Lunch by the beach na.
Yeah.
Ano, kumusta, kuya? Gutom ba?
Gutom, nagutom sa pag-island hopping.
<laughs> Pero nag-enjoy ba kayo?
Opo.
Ah, di ba? Ate, nag-enjoy.
Nag-enjoy din po, ma'am. Enjoy na enjoy.
Ah, di ba?
Kinalimutan ko po yung mga trabaho o anumang gawin doon sa bahay para
Hindi pa nagtatapos sa Calaguas ang mga regalo natin para sa buong pamilya ni Jojo.
Ma'am, ito po, ma'am, kwan, magagamit po niya sa pag-OJT niya ngayon, ma'am.
Masayang masaya po ngayon dahil nakatanggap ako ng ganito na para sa mga anak ko po. Kasi po talagang bihira kong makapagbigay din sa kanila po ng ganito na nakabox, lalo pagka nakabox ng ganito, wala po, ma'am. Kahit wala para sa akin, basta mayroon para sa kanila po, ma'am. Talagang sila po ang iniisip ko talaga po, ma'am.
Bukod sa mga damit para sa kanilang apat na anak, narito na ang pinakahihiling ng mag-asawa, isang pangkabuhayan showcase!
Inisip ko rin sana magkaroon din ako ng para sa iba rin ako. Talagang buhay na talaga yung bagoong sa akin, ma'am.
Congratulations sa inyong dalawang mag-asawa, lalong-lalo na sa inyo, Kuya Jojo and Ma'am. Mapapansin po ninyo na yung ating buko shake at yung ating french fries, gayon din po yung kikiam squid ball fishball natin. Bigay po namin ito mula sa ating kikiam squid ball fishball, french fries, tsaka yung ating shake natin ngayon.
Siguradong makakapagsimula na ng sariling negosyo sina Jojo at Narcy.
Ay, hindi maipaliwanag ang tuwa po.
Masayang masaya po, ma'am.
Ay, dahil nagkaroon kami <laughs> pag-uumpisan po.
Ng pangkabuhayan, ma'am. Pag-umpisa namin. Kahit papaano, ma'am, magkakaroon na po kami ng sariling kita, ma'am, na walang amo. <laughs> Kumbaga, kami na po magpapatakbo, ma'am.